So, hi guys! Welcome na naman po sa bagong gala ng buhay namin. So, for today's video is ito na yung uh, ating travel. So, ito na nga yung travel natin papuntang Kamay ni Jesus. So, sa halos sa buong biyahe natin is nakadede lang tong batang ito. So, bali tayo is uh, tatlong sasakyan tayo, naka-convoy tayo. And dito tayo dumaan sa Tagaytay. Tignan mo naman yung view na yan, oh. Apakaganda, Diyos ko. Kung yan makikita mo araw-araw, ay, thank you Lord talaga. So, bali ang travel natin is inabot ng five hours simula Dasmariñas, Cavite hanggang Quezon. So, ayan na siya. Nakarating na tayo dito. Siguro nakarating kami dito mga five or five thirty, basta ganong oras. So, ayan siya. Grabe, sobrang ganda niya. Ayan, and nakaabot pa naman kami sa misa. May misa pa ng mga oras na to. So, ayun na nga. Nandito tayo syempre para magpasalamat sa lahat ng blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. And syempre, dahil nagpasalamat tayo sa mga blessing niya, hihiling din tayo or magpe-pray tayo ng mga bagay-bagay na gusto natin or mga pangarap natin sa buhay na gusto nating matupad ng may guidance niya. So, sa pagsisimba natin or sa paghiling natin, laging una yung health natin and yung uh, kaligtasan ng ating mga, yung mga mahal natin sa buhay. So, syempre yun yung pinakahinihiling natin na wag sila magkakasakit, lagi silang ilayo sa kapahamakan. So, yun yung mga hinihiling natin halos araw-araw pagigising tayo, lalong-lalo na para sa mga anak natin, tsaka yung mahal natin na nasa ibang bansa. So, ayan na nga. Tignan mo, nakaka-amaze. Tignan nyo, nakaka-amaze tong mga nandito sa floor. Kasi may mga footprint siya, tsaka may mga pangalan ng tao. Nagpapasalamat sila, siguro dahil nag-grant yung mga wishes nila. And syempre, kahit naman siguro hindi tugma or hindi naaayon sa hinihiling natin, malamang may dumating na mas maganda si Lord na biyaya sa kanila, diba no?
Kasi sa ayaw at sa gusto natin, hindi lahat ng gusto natin nakukuha natin.
Ewan ko kung ako lang ah. Wow! Sobrang ganda oh. So ayan, ewan ko kung ako lang ha, pero ako kasi pag nagdarasal ako, nagdarasal ako, ewan ko kung ako lang to ah.
Nag
<laughs> Or sa akin lang to.
So, sa akin lang to ha, iba-iba tayo ng paraan ng pagdarasal. So, May pattern kasi ako pag nagdarasal or humihiling sa kanya. Bali, pag nagdarasal kasi ako, inuuna ko lagi na magpasalamat. Siyempre, uunahin muna natin magpasalamat bago tayo humiling uli ng another blessing sa kanya, di ba? Yun, ang inuuna ko lagi, syempre magpasalamat sa mga biyaya na binibigay niya, sa health ng mga mahal ko sa buhay, na hindi nagkakasakit, ganun. Pinapasalamatan ko muna lahat ng mga blessing na binibigay niya sa akin sa araw-araw. And then, pagkatapos ko magpasalamat, syempre, saka ako hihiling sa kanya. So, ayun, ganun. Share ko lang. So, ayan, ito yung simbahan niya. Tapos, ayan dyan, three hundred steps yan. Aakyatin nyo yan. So, bali nung mga oras na to, ah, hindi namin yan siya naakyat kasi sarado na. Bali, kinabukasan, bumalik kami kasi di ba nag-check-in nga kami dun sa may nawawalang paraiso. And then, kinabukasan nga, binalikan namin to. Pero, hindi na kami nakaakyat. Kaming apat kasi masama yung panahon na ito, medyo pabugso-bugso yung ulan. Kaya kami eh, nag-pray na lang sa kanya. So, ayan. Ayan, akyatin nyo yan siya. Sobrang ganda dito, grabe.
Ay.
So, bali ng oras na to, naglilibot-libot kami within the, ano lang, the area. Ayan, dyan. Nag-ikot-ikot kami dito. Ayan, nagpapahawak siya. So, sobrang lawak niya. Bali, itong Kamay ni Hesus pala is located sa Tayabas, Quezon. And ihanda nyo ang inyong mga puwit. Kasi sobrang ano, masakit sa puwet magbiyahe. So, ayan. Pero pwede naman kayo mag, ano, stop over. Siguro kami lang kasi may uh, hindi inaasahang pangyayari na kami eh, nagkandaligaw-ligaw ng mga oras na to. Kaya medyo napatagal lang yung travel namin papunta dito. So, pag pupunta kayo, make sure nyo lang na i-Google nyo or i-Waze nyo yung location para hindi kayo maligaw, okay? Para masave yung oras nyo and makagala-gala kayo ng mas mahaba-habang oras dito sa Quezon. Hanggat maaari is pagplanuhan nyo yung pagpunta nyo dito and yung dadaanan nyo para mabilis yung travel ninyo.
Para makasave kayo ng pagod sa pagmamaneho, lalo na kung wala kayong kasama pupunta rito. Kasi medyo malayo-layong biyahe ito, kaya kailangan.
Kailangan talagang sigurado kayo sa mga dadaanan nyo at lilikuan nyo para hindi kayo magkandaligaw-ligaw papunta rito. So, ayan. So, ayan na nga siya. Ayan. Inikot-ikot namin to.
So, ayan, ito yung simbahan nila. Ito yung aking bulinggit. Ayan, napakalaki ng simbahan nila. Ang ganda. And may similarity sila ng ano pala, ng simbahan ni Padre Pio sa Batangas. Parang may pagkakahawig sila. Ewan ko lang kung saan na, pero parang ganito rin kasi siya, medyo malaki yung pinakasimbahan niya and ganyan na ganyan siya. Diba? So, tara, let's pray muna and magpasalamat sa mga blessing na binibigay niya sa atin sa araw-araw. So, yung bulinggit ko niyan, ayan, nagpabuhat na sa kanyang lolo. Ayan, karga-karga siya pero gusto niyang bumaba. <laughs> So, ayan, ang batang makalolo. Lagi na lang sasama kay lolo. So, ayan si father. Magbabasbas na siya. Ayan. So, natapos na yung misa and uh, pagkatapos nito is pupunta tayo ng Nawawalang Paraiso. So, yun na yun. And, ayan. Tayo na at mag-bless sa ating mga in-laws, tito and titas. So, ayan siya. Diba? Ang laki ng simbahan na yan. So, ito pala is Kamay ni Hesus Healing Church. So, ayan, bless tayo kay Mama. Ayan yung ating bulinggit. So, dito sa Quezon is ang specialty nila is Lucban Longganisa. So, tatry natin yon. And mag-order tayo pala para mayroon tayong may uwi pagbalik natin ng Cavite. And hahanap din tayo ng pwedeng souvenir. So, ang gusto ko sana is yung ref magnet. So, yun yung hahanapin natin bukas. And, ayan na, madilim na. So, ito yung mga pictures na kuha natin dito sa Kamay ni Jesus. So, ayan. Thank you for watching, guys. And see you on our next vlog. Bye! Salamat sa pagsama sa vlog namin and sa panonood. Like and subscribe na rin po sa aming YouTube channel para updated po kayo sa aming mga darating pa mga videos. So, bye for now! Thank you!